Hello mga kaswerte! Samahan niyo ako magluto ng sweet and sour chicken with veggies and with homemade sauce. Paborito po ito ng aking asawa at lagi ko nga po itong niluluto. At nagluto nga po rin po pala ako diyan ng shrimp with cauliflower. Masarap po ito. Ginisa ko lang po iyan sa kamatis. Tignan niyo naman po, sobrang sarap. Samahan niyo po akong magluto. Ayan po, ito nga po pala yung shrimp at saka cauliflower. Ito nga po pala yung sahog ko dito sa may sweet and sour. At saka magpiprito din po ako dyan ng chicken legs. At ayan, tignan nyo naman po yung prawns. Raw prawns po yan. Peeled na po yan na nabili ko. Ayan, nagsimula na po tayong maggisa ng bawang, sibuyas at kamatis. At habang nga ako'y nagluluto nun, ay nagluto na rin po ako ng para sa sweet and sour. And yan po, nilagay ko na nga po pala yung shrimp. Ayan. Kaunting kulo lang po yan. At saka, ayan, tignan nyo naman po. Ito nga po pala yung sweet and sour na veggies. At ayan, nilagay ko na nga po pala yung cauliflower sa may shrimp. At ayan, luto na yung aking sweet and sour veggies. At ayan po, magpiprito na po ako dyan ng chicken wings. At ayan po, dinip ko lang po ayan sa cornstarch at naglagay ako dyan ng butter at nagpainit na rin po ako ng mantika. At ayan po, tignan nyo naman po. Ayan, ganito po ako magprito ng fried chicken. Ayan, tignan nyo naman po, kulong-kulo yung mantika. Naku, Diyos ko. At ito nga po pala yung aking fried breast chicken. Ayan po, tignan nyo naman po. Sobrang sarap po nito at kailangan po mainit po yung mantika para po maluto po ng maayos. Tignan nyo naman po. Ayan, ako nga po ay paborito ko pong kumain ng chicken with chili oil. Yan po, nagprito nga rin po pala ko dyan ng shrimp. Yan po. Ayan, napaso nga po pala ako dyan. Pero hindi naman po masyadong masakit. Ayan, tignan nyo naman po. Kain po tayo. Ayan, sobrang sarap po nito. Fried chicken wings at saka fried shrimp. Ayan, tignan nyo naman po mga kaswerte. Masarap po ito. Ayan, tignan nyo naman.